Isa sa nahuling sospek, inamin kung sino nag-utos sa kanila. Talagang makatotohanan talaga ang isang kasabihan na walang sikreto ang hindi nabubulgar pagdating ng tamang panahon. Ito'y matapos kumpirmahin ng isa sa mga sospek ang matagal ng hinala ng mga kapulisan na base na rin sa naging salaysay ng mga kapatid ng biktima. Ating matatandaang noong November 15, walang awang kinuha ng dalawang di pa nakilalang dalawang gunmen ang buhay ng mag-live-in partner sa mismong loob ng bus na sinasakyan nila sa Nueva Ecija. Natutulog lamang ang dalawang biktima nang lapitan sila ng dalawang lalaki. Samantala, makalipas ang halos isang buwan, sa wakas nga ay nahuli na ng mga autoridad ang isa sa mga sospek, ngunit isang nakakagulat na rebelasyon ang kanyang inamin sa mga autoridad tungkol sa kung sino ang nag-utos sa kanila para gawin iyon sa mga victims. Ayon nga sa ulat ng ABS-CBN News, sinabi nilang nahuli na ang suspect, at inamin nito na sangkot siya sa nasabing krimen. Gayunpaman, iginiit niyang isang nagngangalang alias Umpak at alias Tisoy ang nag-utos at nagplano ng krimen. Ang sinasabing alias Tisoy nga ng sospek ay ang nag-iisang anak ng babaeng biktima, na si Gloria Mendoza Quilano na si Charlito Mendoza Atalano. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami, na matagal nang pinaghihinalaan hindi lamang ng mga kapulisan, kundi maging ng pamilya ng babaeng biktima ang anak nito. May galit umano kasi ang anak matapos siyang sampahan ng kasong robbery at carnapping ng babaeng biktima na kanya mismong ina. Ayon naman sa kapatid ng babaeng biktima, sinampahan ng kaso ng kanyang ate ang anak, matapos nitong nakawin ang mga alahas, titulo ng lupa, at isang pick-up truck. Matatandaan ring gumawa pa ng isang video ang babaeng biktima, kung saan sinabi niyang tinatanggalan niya ng karapatan sa lahat ng kanyang mga ari-arian si alias Tisoy, ngunit pansamantalang ang nakalaya si alias Tisoy at ang live-in partner nito, matapos makapagpiyansa ng nagkakahalagang 720,000 pesos. Samantala, sa isang panayam ay naging emosyonal si alias Tisoy, habang mariing itinatanggi niyang hindi niya kayang gawin ito sa sarili niyang ina. Ang mga bintang sa kanya, aniya, "Sino po ba ang mag-iisip, mag-isa akong anak, nanay ko yan, utos ko bang epatumba yan, pangit na isisi nila sa akin lahat, porket nagkakaso kami ng nanay ko, ako na kaagad ang dahilan pag may nangyari." Samantala, bukod sa isa sa mga sospek, sinampahan na rin ng kaso si alias Tisoy, ang live-in partner nito, at isa pang driver.